Huwag kang matakot sumubok. Kung hindi mo susubukan, hindi mo malalaman. Ang tagumpay ay wala sa umpisa, nasa dulo yan. Kaya hindi mo malalaman na magtatagumpay ka kung sa umpisa pa lang ay sumusuko ka na. Lahat ng pagsubok, may dahilan. Lahat ng paghihirap, may katapusan. Lahat ng problema, may solusyon. Lahat ng pagbagsak, may pagbangon. Wala tayong hindi kayang lampasan at pagtatagumpayan kapag ang Diyos ang ating maging sandigan. Kung sa tingin mo ay huli na ang lahat para magsimula ulit, lagi mong isipin na mas huli na ang lahat kapag hindi ka nagsimula. Hindi pa huli ang lahat para mangarap ulit. Hindi pa huli ang lahat para magsimula muli. Ngayon ay mangangarap at magsisimula ka na may dalang karunungan na galing sa mga nakaraan mong pagkakamali. Hindi ka nauuna, hindi ka nahuhuli, dahil itong buhay ay hindi sinusukat ng bilis at layo. Ito ay sinusukat ng lalim. Magpahinga muna, ngunit huwag sumuko. Wala sa bilis ang kahulugan ng buhay. Ito ay nasa pag-usad. Laban lang. Kapag nadapa ka, tumayo ka. Huwag kang maghihintay ng taong tutulong sa'yo. Kailangan mong maging matapang. Matuto kang tumayo sa sarili mong mga paa, na kahit walang tumutulong sa'yo, na kahit wala kang matanggap na suporta sa iba, kakayanin mo. Kasi naniniwala ka sa sarili mo. Isang araw magugulat ka na lang, na maayos ka na, na masaya ka na, na ang layo-layo mo na. Dahil nagtiwala ka, dahil nagpatuloy ka. Kahit mahirap at nakakapagod, tuloy lang. Balang araw magigising na lang tayong pabor na sa atin ang lahat, pabor na sa atin ang mundo. Isang araw, mamamangha ka na lang kapag magbabalik tanaw sa mga kabiguan mo, mga pagkabagsak mo, at masasakit na panahon na dumaan sa'yo, tapos sasabihin mo sa sarili mo, buti na lang hindi ako sumuko. Ma-realize mo na lang na hindi ka iniwan ng Panginoon sa mga laban mo. Sa buhay, kailangan malakas ang loob mo. Mahaba ang pasensya. Kailangan mong kayanin lahat ng masasakit na salitang ibabato sa'yo tulad ng bobo ka, mahina, inutil. Kasi kahit umiyak ka pa dyan, hindi mag-a-adjust ang mundo dahil nasaktan ka. Kailangan mong bumangon sa sarili mo. Hindi pwedeng mahina ka sa buhay. Dapat palaban ka.
Palaban ka!